Panalo ang Barça sa unang araw ng Liga E A Sports sa Mallorca. Panalo zero sa tatlo dahil sa mga goal nina Rafinha, Ferran at Lamine Yamal. Sa isang kakaiba, hindi pangkaraniwang laban kung saan kayang-kaya sanang manalo ng Barça ng mas marami pang goals at kung saan halos lahat ay nangyari. Inis, mga pagpapaalis. At sa tingin ko tatlong beses din tumama ang bola sa poste.
Totoo, mas karapat-dapat ang Barça sa laban na ito. Maganda ang laban, lalo na sa unang kalahati. Tatlong beses tumama ang bola sa poste. Kitang-kita natin ang galing ni Lamine Yamal. Mas mataas na ang antas niya ngayon kaysa nung nakaraang season, kahit mahirap yon. Mula pa lang simula, maganda na siya. Nakapuntos siya sa siyam na apat, halos siya rin ang nagdala ng laro. Sinubukan niya ng paulit-ulit, paulit-ulit hanggang sa nakuha niya ito. Sa totoo lang, sobrang saya ko sa naging resulta. Medyo bitin para sa akin ang ikalawang kalahati. Sana mas nagpakita pa ang team. Siyam din ang malalaro ng Mallorca pero mahalaga ang panalo. Ang team ay una sa liga ngayon kaya may dapat ipagdiwang.
Sa unang half, nabawasan ng dalawang player ang Mallorca. Unang na-expel dahil sa double yellow card si Manu Morlanes. Walang kahit anong diskusyon kasi nahuli siya. Malinaw na yellow card yon at may isa na siyang nauna. Kaya iniwan niya ang kanyang koponan na may sampung manlalaro na lang. Nagkaroon ng kontrobersya sa panig ng Mallorca kahit hindi para sa amin. Sa ika-apatnapu't dalawa, bakit? Nahuli si forward Kosovar Muriqi sa aksyon kay Joan García. Ang goalkeeper ng Barça na si Catalan ay lumabas gamit ang ulo para i-clear ang bola sa gilid ng penalty area. Ang higanting forward ay tinamaan sa mukha ng kanyang studs ang goalkeeper ng Barcelona. At dahil dito, nire-review ng video assistant referee ang play dahil una ay binigyan ng dilaw na card at sa huli ay malinaw na nagdesisyon ng pulang card. Walang pagtatalo, wala ring kontrobersya.
Malinaw, iniwan din niya ng marka si Joan García sa may muka at tenga. Para sa akin, walang dapat alalahanin o sisihin. Para sa akin, tama ang desisyon ng referee. Para sa hindi taga-Barca, mukhang malaking pandaraya ito. Pero kung napanood mo ang laro, kung titigil ka para suriin ang bawat play, sabihin na nating controversial sa loob ng panipi na nakita natin sa laban. Masasabi ko na ang Barça ay mas mataas talaga kumpara sa kanilang kalaban ngayong araw na ang Mallorca. At nararapat namin makuha ang tatlong puntos dahil
Siyempre, ang isa pang kontrobersyal na pangyayari sa laro para rin sa mga tagahanga ng Mallorca ay ang goal ni Ferran Torres, ang zero dalawa. Bakit? Dahil ang aksyon mismo bago iyon. Si Lamine Yamal na naghahanap ng goal, gaya ng sinabi ni Ira, ay malakas na tumira sa goal. At tinamaan siya sa muka. Sa ulo, nilinis ni Railo ang kapitan ng Mallorca at natumba siya sa sahig. Anong nangyari? Na ngayon? Sige, noong oras na yon. Tuloy ang laro. Pinipressure ng teammates niya ang opensa ng Barça. Isang bola na nakuha ni Ferran sa harap ng goal at ayun, kahit walang masyadong tsansa, tumira siya sa goal at nakagawa ng napakagandang goal.
Nagreklamo sila na hindi dapat itinuloy ang laro pero nasa laro pa ang bola.
Umaatake at nagpe-pressure. At sasabihin ko sa iyo, siguro ang may pinakamaraming kasalanan dito ay ang referee na may hawak ng pito. Siya ang
Pwede sanang nagpahinto.
diretso niyang pwedeng gawin, uy, ititigil ko ang laro o hindi ko ititigil. Sa huli, wala siyang ginawa. Nagpatuloy ang laro, nagpatuloy ang play, at si Ferran Torres, oo, gumawa ng napakagandang goal.
Ang ganda ng goal, no? Naipasok ni Rafinha ang unang goal sa ikapito minuto. Assist ni Lamine Yamal. Ang pangalawang goal, gaya ng nabanggit natin, sa ikadalawamput tatlong minuto, naipasok ng taga Valencia ang pating na si Ferran Torres. At sa ikasyamnapu't apat na minuto, gumawa ng kamanghamanghang goal si Lamine Yamal. Sa sobrang pagod ng Mallorca, kahanga-hanga ang ipinakitang tibay nila sa ikalawang kalahati. Sa isang paraan, nagsama-sama sila sa depensa, halos sa ilalim ng goal, at nagawa nilang pigilan ang Barça. Hinintay nila kaya walang pahinga sa tingin ko.
Ang kulang sa atin. Sasabihin ko na isa yan sa iilang bagay na masasabi kong maganda. Sa puntos, puntos. Pagbutihin sa susunod na laro ni Adri, di ba? Kasi syempre sila. Kasama na rin ang ideya na kulang sila ng mga manlalaro, gaya ng sabi mo. Masyadong mababa ang depensa, halos nasa loob na ng sarili nilang area. At dahil doon, ayun, sa huli halos natapos na ang laro. Sa ikalawang kalahati, hindi na tayo masyadong nakakakita ng iba pa. Totoo, may ilang play ang Barça sa ikalawang kalahati, pero sa tingin ko hindi nila alam buuin yon. Sa totoo lang, higit sa lahat, kontrolin ang gitna ng field, kontrolin ang laro, at magdulot pa ng kaunting pinsala sa Mallorca. Pagpasok ng second half, tatlong palit agad ang ginawa. Ang kanyang formasyon. Si Diego Barasate, mabait na coach ng Mallorca, ay sinusubukang pigilan. Hindi na sila nakagol pa. Nakuha ba niya?
Sa panig ng Barça, sa halftime, tinanggal ni Flick si Fermin sa laro at pinasok si Dani Olmo. Si Olmo na hindi namin nagustuhan sa ikalawang
bahagi. Hindi naging maganda ang laro ni Dani Olmo at lalong hindi kay Adrian. Sa totoo lang, hindi ko rin siya nagustuhan. Kaunti lang ang naging partisipasyon niya. Oo, totoo na tumama siya ng bola sa poste. Tumama siya ng bola sa poste. Pero bukod doon, kaunti lang talaga ang naging epekto niya, masasabi ko. Si Dani Olmo, medyo mas nagustuhan ko siya. Si Fermin naman, mas naging aktibo siya. Masasabi ko na mas naging involved siya kaysa kay Dani Olmo mismo. Unang laro pa lang, marami pang pwedeng ayusin.
At si Dani Olmo ay galing pa sa iniinda niyang injury. Kailangan din natin itong maintindihan. Normal lang, unang laro pa lang naman. At pamilya, mahaba pa ang laban sa unahan. Pag-usapan natin ang pinakamahalaga sa laro. Debut din ito ni Joan García at ni Marcus Rashford, pati na rin ng La Masia. Ano masasabi mo sa debut ni Jofre Torrents sa left back?
Ganito, si Jofre ay hindi nagkaroon ng magandang laro. Pagdating sa mga cross, hindi ko siya nakita na magaling mag-cross. Ibig sabihin, isa sa mga pinakamalakas niyang katangian ay ang pag-cross.
Hindi naging maganda pero umabot siya sa endline at madalas sumali. Gusto ko pa siyang makita at subukan ng mas matindi. At hilingin sa kanya ng kaunti pang higit na mas gumanda pa ang mga cross niya. Gayunpaman, inuulit ko.
Nagustuhan ko siya.
Maayos siya, tama lang ang ipinakita niya at sa pangkalahatan, masasabi kong maayos. Ang laro ni Jofre
Si Joan García, na ngayon lang nag-debut, maganda rin ang ipinakita niya sa laban. May dalawa o tatlong beses siyang nakapigil ng tira.
na talagang magaganda.
Si Marcus Rashford ay halos walang bagong nangyari kamakailan. Labinlimang minuto ng laro na nilaro niya. At bukod pa dyan, gusto ko lang sabihin na ang ganda ng laro ni Frenkie de Jong na hindi pumalya sa kahit isang pasa sa buong laro, kamangha-mangha ang galing ng laro ni
Frenkie. Patuloy pa rin siyang nasa napakataas na antas. Ibig kong sabihin, para sa akin kung magpapatuloy siya sa ganitong antas kasama si Pedri, talagang hindi sila matitinag, isa sila sa iilan.
Kasama nila sina Lamine, Yamal at Rafinha, kakaunti lang sila.
Pa, masasabi kong sila ang ilan sa pinakamalalakas na manlalaro. Walang manlalaro na masasabi kong, syempre, gustong-gusto ko si Casado, isa siyang manlalaro na noong nakaraang taon, sa totoo lang, mas maganda pa ang simula niya kaysa kay Frenkie de Jong.
Ang tindi ng kompetisyon pero
Dapat nasa antas na si Frenkie de Jong. Sa tingin ko, wala talagang laban sa ngayon. Kakaunti lang ang mas magaling kay Holandes. Magandang laro ni Eric Garcia.
magaling sina Araujo, Cubarsi at Alejandro Balde. Ipinakita nila ang lalim nila. Sa kaliwang bahagi. Di pa natin napag-usapan si Rafinha na naging aktibo. Nakapag-goal ang Brazilian, nagsimula at nagtapos siya ng season sa paggawa ng goals at sipag para sa koponan.
Nakita rin natin ng higit sa isang beses, higit sa isang beses si Adri na dumarating din sa mga depensibong lugar para tumulong sa koponan. Nakita ba natin minsan si Balde na wala sa pwesto? Tumutulong siya kay Rafinha at walang problema. As in, sa totoo lang, isa ito sa mga malaking kagalingan, pati na rin ni Rafinha ang makatulong sa uh, koponan, hindi lang sa opensa, pati na rin sa depensa.
Tungkol kay Lamine Yamal, gaya ng sabi namin kanina, nakakabaliw talaga ang batang ito. Galing sa ibang planeta, sobrang saya namin sa ginawa ni Lamine Yamal ngayong araw. Ginawa niya ang lahat ng paraan at di tumigil. Sa ikasyamnapu't apat na minuto, natapos ang laro at nakuha niya ang goal bilang gantimpala, na nagbigay sa Barça ng score na zero at tres, tama sa scoreboard. Sa totoo lang, naglaro rin si Gavi at nagustuhan ko talaga ang sandaling pumasok siya.
Oo, maganda naman eh, kahit hindi siya nabigyan ng maraming oras, pero sa kaunting panahon na nasa loob siya ng field, sa totoo lang ay maayos na maayos, nasubukan din ni Gavi.
Oh, pamilya, panalo ang Barça. Tatlong puntos ang nakuha nila para sa unang laro ng Liga, E A Sports. Maganda ang simula natin, Ira, at mataas ang potensyal ng team na ito. Paalala, ang susunod na laban ng Barça ay sa Sabado sa field ng Levante. At nandito kami sa Barça ngayon ng live para ikwento sa inyo ang laban ng real time. Isang karangalan. Ano masasabi mo sa laban ng Barça kahapon, ngayon at palagi? Mag-iwan ng komento.